Pinoy kapalaran, Pinoy kapalaran, oh, Pinoy kapalaran.
Maraming tao ang nananaginip ng buntis. Minsan sila mismo, minsan ay ibang tao. Pero ano nga ba ang kahulugan nito? Sa video na ito, tatalakayin natin ang iba't ibang interpretasyon ng panaginip ng pagbubuntis mula sa positibo, negatibo, hanggang sa espiritual na pananaw. Isasama rin natin ang mas kakaibang senaryo tulad ng panaginip ng isang lalaki na buntis at ang karanasang malaglag ang sanggol sa panaginip. Sa pangkalahatan, ang panaginip tungkol sa buntis ay sumisimbolo sa bagong simula, pagbabago at posibilidad. Tulad ng tunay na pagbubuntis, may bagay kang pinapanday o pinaghahandaan, maaring proyekto, ideya, o isang panibagong yugto ng iyong buhay. Ipinapakita nito na may unti-unting lumalago sa iyong isipan o paligid na darating sa tamang panahon. Kung ikaw mismo ang buntis sa panaginip, senyales ito na may dala kang bagong ideya o mithiin na malapit nang maisakatuparan. Maaari rin itong sumasalamin sa pagnanais mong magkaroon ng mas malalim na layunin o simpleng pangarap na gustong maging totoo. Minsan, ito rin ay nagpapakita ng iyong pag-asa sa magandang kinabukasan. Kapag ibang tao naman ang buntis sa iyong panaginip, maaari itong pahiwatig na makakabalita ka ng bago. Isang balitang may kinalaman sa buhay ng taong iyon o pagbabago na makakaapekto rin sa iyo. Kung masaya ang buntis sa panaginip, kadalasang positibo ang mensahe, kasaganaan, kagalakan, at bagong oportunidad. Pero kung malungkot o nahihirapan, maaaring ito'y babala tungkol sa mga hamon o responsibilidad na darating. May mga pagkakataon din na nananaginip ang isang lalaki na siya mismo ay buntis. Sa unang tingin, kakaiba ito, pero may malalim na simbolo. Ibig sabihin nito, may bagay kang pinapasan o inaalagaan sa loob mo. Hindi literal na sanggol, kundi ideya, proyekto, o responsibilidad na nais mong mapalago. Maaari rin itong sumasalamin sa pressure na nararamdaman ng lalaki, lalo na kung may bagong yugto sa buhay, tulad ng trabaho, pamilya, o relasyon. Sa ibang interpretasyon, ito rin ay nagsasabi na may aspeto ng iyong pagkatao na nagbabago at kailangang alagaan hanggang sa maging ganap.
Ngunit, paano kung sa panaginip ay nalaglag ang sanggol o nakunan ang buntis? Ito ay mas sensitibong imahe at kadalasang may dalang bigat. Ang ganitong panaginip ay maaaring sumisimbolo ng takot sa pagkabigo, parang isang plano o pangarap na hindi natuloy. Maaari rin itong pahiwatig ng pag-aalala na hindi mo kayang tapusin o protektahan ang bagay na mahalaga sa iyo. Sa mas espiritual na pananaw, ito ay paalala na hindi lahat ng bagay ay natutupad. Ngunit, may kapalit na bagong pagkakataon o aral na mas makakabuti sa iyo sa iyong paglalakbay. Para mas malinaw, hatiin natin sa dalawang bahagi. Una, positibo. Panibagong simula. Pag-usbong ng proyekto. Kasaganaan, katuparan ng pangarap at magandang balita. Ikalawa, negatibo. Paghintay na may halong kaba, bigat ng responsibilidad, takot sa pagkabigo, at ang posibilidad na hindi matupad sa inaasahan. Ang kahulugan ay nakadepende rin kung ano ang emosyon na naramdaman mo habang nananaginip. Sa tradisyon at pamahiin, ang panaginip ng buntis ay dalas na itinuturing na swerte. Pinaniniwalaang ito ay tanda ng kasaganaan, pagdating ng biyaya, at mabuting balita. Ngunit kung ang panaginip ay may kasamang bigat, tulad ng pagkawala ng sanggol, ito'y nagsisilbing paalala na maging matibay, maghanda, at magtiwala na may mas magandang kapalit sa tamang panahon. Ang panaginip ng buntis ay hindi lamang tungkol sa pagdadalang tao, kundi simbolo ng mga bagong simula, pangarap, at minsan ay mga takot na pinapasa natin. Maaari itong magdala ng pag-asa o magsilbing paalala na maging handa sa mga hamon. Ikaw, nananaginip ka na rin bang ganito? I-share mo sa comments ang naging karanasan mo at kung paano mo ito na-interpret. At kung gusto mo pang makaalam ng kahulugan ng iba't ibang panaginip, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel para lagi kang updated.